At so yun, sa waterproofing preparation naman natin. Gaya ng sabi ko, kinakailangan tanggal lahat ng mga loose concrete natin. Malinis na yung surface. And then basahin muna natin ng konti. So para dumikit ng mabuti yung ating gagamitin na waterproofing. So gagamit tayo dito ng cementitious waterproofing from Boysen. Baka naman, lagi natin tayong nakikita sa channel natin. Baka naman, Boysen. O yan. So bali sa mixture, o sa mixing naman natin, meron tayong purong Boysen. Ayan, ito yung ating acrylic at base, no, na cementitious waterproofing. And then ang gagawin natin, so every 4 liters nitong ating Plexibond, hinahaluan ito ng semento. Any semento, Portland cement, type 2, pwede yon mga bossing. And then, kinakailangan sundin natin yung 6.5 kilos of cement every 1 gallon or 4 liters ng ating Plexibond. So para ma-meet at ma-reach natin yung perfect na quality na makukuha natin yung strength, durability ng ating Plexibond na gagamitin. So kinakailangan hindi siya matabang sa semento at hindi naman sobrang tapang sa semento. So sundin lang natin yung instruction and then gagamit tayo ng paintbrush. Okay, so first coating natin, paintbrush. And then second coat, pwede kayong gumamit ng paint roller. Depende sa inyo mga bossing, kung gusto nyo mabilisan, roller. Pero pag yung surface natin is bako-bako, ayan, kita nyo, may mga uneven yung surface natin. Mas maganda paintbrush. So para makapenetrate yung ating mga waterproofing doon sa mga butas-butas. So mas magandang gamitin kasi first coat, lalong-lalo na sa mga ganitong bathroom, eh paintbrush lang. So gaya na sabi ko, para makapenetrate. And then yung ating waterproofing from flooring hanggang doon sa siding, sa walls natin, mag-waterproof tayo ng at least 20 cm para yung ating talsik ng tubig doon sa ilalim ay hindi rin tatagos doon sa ating mga wall. Okay, so tara na, tirahin na natin mga boss yan. Sa paghahalo naman, para mas maganda, mas magandang ipahid yung ating Plexibond, yung ating waterproofing, gumamit tayo ng mga mixer. May barena naman tayo, may mixer na nabibili. So yun lang, para mas mahalo nyo ng mabuti yung ating waterproofing. And then ang lagay niyan, kunti kayo, kuha kayo ng waterproofing, salin nyo sa isang pail. And then dahan-dahan lang yung paglalagay ng semento para mahalo siya ng todo. Huwag niyong bibiglayin yung lagay ng semento kasi mahirapan tayong haluin yan. Yan, so bali ito, na patuyo na natin kanina and then pinatungan na natin siya after 2 hours, gaya na sabi ko. Pagkatapos, ang application natin is horizontally and vertically. So pag ang first coat natin is horizontal, kinakailangan vertical naman yung magiging second coat. And then kung mag-third coating tayo, balik tayo sa horizontal. So ganun yung application ng ating waterproofing.
And then itong ating mga comfort room nga pala mga boss, ito ay nileak test natin. So yan, kita nyo, binabara natin yan ng tubig. Ayan, may tubig siya. So binabad natin to overnight. So para malaman natin kung may leak yung waterproofing natin. And then titingnan natin yun sa ilalim. So every bathroom natin mga boss, ayan, binabara natin ng tubig yan. So para makita natin kung may leak or wala yan. So binabara natin ng tubig to. So leak test tayo. So para ma-make sure natin na wala nang tagas. Then yun yung leak test natin. So baba tayo dito sa third floor. So titingnan natin ngayon kung may nag-leak. Ayan. So as you can see mga bossing, wala namang tumutulo. So wala tayong nagkaroon ng wet mark. So makikita nyo naman mga boss yan kung may tumutulo. So yung slab natin, may mababasa yan. So ayan naman, kita nyo, wala naman. So okay yung ating waterproofing and then pwede nating i-tiles yun. So dito naman sa kabila, tingnan din natin. Ayun, o yan. Wala rin siyang wet mark mga boss. Ayan. So kita nyo. So wala siyang wet mark. So yan, ready na tayo for tiling work. So pwede natin ngayong i-tiles to. Napapansin nyo mga bossing, bali yung ginagawa pala namin, waterproof muna namin kahit wala pang tiles. Kasi uunahin namin i-water, kabitan ng tiles yung flooring. Kasi ang trabaho namin dito mga boss, pakyawan. So kaya namin uunahin yung flooring para mas maging mabilis yung pagta-tiles sa CR. So yun yung diskarte kapag mga pakyawan. Kasi kapag na-tiles na natin yung flooring, hindi na tayo mahihirapang mag-layout pa sa walling. Hindi tayo mahihirapang magpatama ng hulog, ng V-cut, ng eskwala. Susunod lang tayo dun sa flooring. Yun yung diskarte.